Ayan na. Ayan, Diyos ko Lord. Nan, ayan. Mga followers natin, sa mga bashers natin, bakit halos lahat ng mga inooperahan natin is dumudugo. So, kita nyo naman ang case ng kuko ng customer natin, halos lahat po nagpupunta dito is namaga, no? Lumalabas yung mga almoranas ng kuko nila. <laughs> So mga kalugit, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decamps Mintal, Davao City. So are you ready na, madam? Di, sige palugit, kay ma-abroad ba ya ka? Masanay na imong kuko na. Lagyan natin ng Magic Sarap, isang patak. Maganda to, ang gamot natin galing pa sa Netherlands yan. So are you ready, madam? So sobrang talim itong mga gamit natin. Diyos ko Lord, gikan pa to sa Syagit lang, madam, ha, kung gusto nimo. Tigasan ko ang kamay ko, ha. Medyo mabigat, bigatan ko. Para maano talaga. Nabalik ko cotton bing. Okay. Hala, grabe kayo ang unod sa imong ano. Oh. Maayo lang na siya kung nagaingani jud imong kuko halin sa una, magawas ang unod. Karon lang jud.
Naka-experience ko na before.
Pero karon nagawas na po.
Taon na po to. Nawala na lang ko, wala na po siya.
Sakit.
Wala. Pero ko lang.
Lagyan natin ng ano. Ng palambot.
Alcohol na. Ay, kanang version. Yun ako efficacy.
Okay, sakit ako itlog. Oh. <laughs> Naipit. Kadlo-kadlo sa daw. <laughs> Pakadlaw sa tam. So, ready ka na, madam, ha? Relax. Nagnana jud. Amo ni pinakalala nimo nga kuko, no? Relax. Punta ha, relax. Perfect.
Kaya, dam? Ay, hila, adam, basi mahila mo. Ayan na. Ayan, Diyos ko Lord. Nan, ayan. Amo ni Madam, usim. Ay. Di ba mga kalugit, laki-laki. So ayan mga kalugit, always nyo makita na madugo ang akong video, of course, natural.
Grabe sa kiss.
Sa case ng kuko ng customer natin, no?
Ah, ayun pala. Kuko yan lang.
So ikat natin dito konti lang kasi grabe dam ba? Amo di ay nagawas ang almoranas mo, madam.
Kaya yan. Go lang ate.
Grabe ka, madam ba? Way gid syagit.
Sanay na nga siya.
Gikan ko sa 11 years broke up. <laughs>
Oh my God! So ngayon, broken hearted ka, madam? Broken hearted ka? Ay, timing, broken hearted pa lang customer natin, hindi siya nagsigaw.
Gikan kasi <laughs> mas masakit daw yun.
Mas masakit ang broken hearted. Yun pala, hindi maramdaman ni madam ang sakit kasi
Ang tapang niya.
Gikan ka isa broken hearted, no? Normal.
Kaya magsabi naman siya, kala ko hindi nadudugo. Galing niya. Kasi, yan na yun.
Di ba, mga kalugit, tanggal. Diyos ko, ay, jud nagsyagit.
Nakakahinga na siya konti.
Sakit.
Sakit na siya pero
Mas masakit yung 11 years.
Kailangan jud, no? Sakit ang 11 years.
<laughs>
As in, dam. Gahibi ka pa karon iyantod karon.
ay, wala na nakita na akong bago.
Ay, correct.
Ah,
Sa 11 years, para lang makamove on ka, no?
Oo.
Correct. Hindi ka man niya kilala gyapon kung sino na siya.
sa, nagpalugit na siya.
Kabalo man siya.
Nga nagpalugit ka karon?
Ah, wala siya kabalo nagpalugit ko.
Ayaw kay mabatian niya ni. Panakip butas lang, hindi po.
Ay, kabalo siya kapalagip na siya.
Ay, as in. <laughs>
<laughs> Alam mo, confession.
Ah, grabe dam, oh.
May confession.
Oh, tanawa dam, oh.
Ano yun lang?
Ako na ano
Souvenir.
ako na siyang i-souvenir. Ako na pa.
So man niya panakip butas ka lang. Ay, panakip butas siya. Pero okay lang ilaban, di ba?
May kasamang unod na kuko. Kaya pala, kasi hindi siya mag-ano, iinga. Kung may kuko pang natira sa
Oo. Pwede pala mo.
Grabe no. Ayan. Okay, okay na, no. Dako kay ito ba? Pamuna nakaginawa na siya kay nagawas na ang ano. Hindi man gud makagawas ang unod gud.
Mao di ay dam. Broken hearted ka. Sakit diri? Hindi. Wala may gatusok.
Unod lang, wala na.
Wala may gatusok diri.
Sakit lang matandog ato kay unod.
Asa tong kuko dam patanaw da dambe. Tanawon sa nako nang. So ibig sabihin, okay, tanggal jud siya. Ayan mga kalugit, oh. Grabe ka dako dam ba. Ari jud ang unod niya sa gilid, oh. Kuha jud. Ayan, wala na. Ayan. Wala may gatusok doon. Perfect. Sakit kay broken hearted dam ino. Sa 11 years, 11 partner mo. Hala mo pa ng pinakasakit. Tapos sa 11, pila na ka mo kabulan nga bulag?
November.
Diyos ko, bago lang. Tapos naging kamo. Lahi, ah!
February.
November, December, January. Hala, 2 months lang ang ano, 3 months. Okay lang na eh. So, nilagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Grabe ka, madam. In fairness, ikaw na jud. Sana all ganyan, no?
Nga no.
Makahanap dayon.
<laughs>
Move on na dayon ka, dam. Move on na ka. Wala pa, no.
Parang akong puli.
Hala, gwapo man dayon ang partner. Be, patanaw, be.
Dili man ako gipuli, ako gipanangit butas.
Be, patanaw daw, be. Gwapo man dayon siya. Ay, okay man di. Ay, do, hindi man panakip butas kay gwapo man. Ang to sa una, police pod.
Dili.
Ano siya? Farmers, bread.
Tambay.
As in. So makalugit, ayan, tapos na. Lagyan natin ng ano. Ayahay na no, relax na no.
Sa side lang.
Mamaya na yan.
Papasok naman yan, yung laman. Papasok yan siya kusa. Or either, pag tumigas na siya, kusa siyang magtanggal.
Siguro maano na siya, ma-heal na siya kay wala naman tong bukog, oo.
Tumutusok. Ayun naman.
Dili siya maayo.
Makakahinga na siya konti. Paano ka nakakaligo? Ay, tinataas naman ako.
Gina-cover na ko cellophane.
Ang hugas mo dam down sa bayabas dam ha.
Para mas mabilis gumaling.
Down sa bayabas para gagaling agad siya. Nagdugo siya kay tungod na natama na nasugatan na siya tong
Ah, tamaan niya.
Ano, mas worse pa tong sa una nako ano eh kay magdugo-dugo gyud.
Hindi ka na-decide, putulin niyo na.
Wala di man gatusok doon.
Wala man, murang unod lang siguro ng matando. Lami na kay gaan na kay siya.
Gaan na jud siya. Diba kung mag-Canada ka bayaan mo yung partner na eh.
Gusto mo po siya mag-abroad, maghawa na siya sa Pinas.
Mauban siya sa imo. So mga kalugit, ayan perfect na mga kalugit, no? May ganun. Asan ang perfect? Ikaw ang perfect. Di sige lugit, ikaw lang ay galugit-lugit sa imong kuko.
Dili man kay nako siya ginano, tatimingan lang dito siya ba.
Wala na. Wala may
Na siya sakit pero katong siguro ang kinuhaan.
Pero wala may gatusok nga tong paro kanina. Araw. Wala. Asa na ito? Oh, wala naman. Ay, ito oh. Grabe ba?
Ako ka ano.
Gikan gid sa ano dam oh. Gikan gid sa taas ba way putol-putol oh. Check na to eh. Wala na dire. Wala na no. Thank you so much mga kalugit. Ayan. Okay na ang kuko ni madam.